Sobrang dami ng ipon nila Aling Maliit at Sakmo.
Wow!
Ala, ang Mm, yun, dami.
Na. Ayan, sobrang dami eh.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, one hundred ten, one hundred, ha?
twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred,
one hundred plus one hundred.
two hundred,
Oh, uh, two hundred. Ilan pa yan, be?
eight.
Lapit na daw doon sa Sakmo. Oh, bayad mo na to, ha? Yan.
Magkano to? Mag-iipon ulit ako para may Jollibee ulit ako. Guys, kasi mag-ipon din kayo para may Jollibee kayo. Nainggit na naman kayo sa
Oh, diga. <laughs>
Mmm, sarap! Daig na naman kayo. Ang dami na natin ipon!
Ang dami na ipon.
Tingin nga kung madami na.
Oh.
Ang bigat.
Ang
<laughs> Ang bigat.
May papunta na kaming S M at pa-Jollibee!
bigat na. Kaya nga, pambili namin ng pagkain.
Akin na.
Ano, kailan kayo, ano?
Baka kunan mo yan, ha?
Hindi ha, kailan kayo, ano, ah, bibili ng Jollibee ngayon o bukas?
Ngayon!
Ngayon?
Ngayon, kasi gutom na
Yes.
Mga ngayon daw sila bibili ng Jollibee, bubuks, bubuksan
kami.
Aba, buksan mo na yan.
daw nila ang ipon nila.
Ang dami ah.
Nagugutom na kami. Dali! Ay, nagutom na.
Jollibee? Kakasya gato.
Nga, puno ga, puno.
Oo, marami eh.
Oo. Hawakan mo, hawakan mo.
Nga, tingin.
Ang bigat.
Aba, kasya na itong pang Jollibee.
Oo. Mas pambili
Oh, tsaka pambaon, pa,
<laughs> Pambaon
na.
pambaon papunta na ang S M.
bukas.
May sine sila Aling Maliit.
Mm-mm.
Buksan natin.
Buksan na natin.
Bilangin natin kung magkano ang laman.
Baka yung kutsilyo.
Wait lang, wait lang. Makuha ka tuloy.
Magkano kaya itong ipon nila Aling Maliit?
Tatingin mo ba, magkano?
Hindi ko nga alam, di pa nga nabibilang.
Tatingin mo nga lang, ano ga?
five hundred.
five hundred. Ikaw, Sakmo.
one K.
one K daw.
one K agad.
Mer <laughs> Ma- ma- maraming laman ha, kahit maliit.
eight mo. Ala na.
O, yan. Oh my God, yan! Yan! Dami punong-puno.
Go! Ala!
Oh my God. Ano, ang dami.
Ala, puro
Na.
Ala, ang nga.
Na.
Mm, yun, dami.
Ayan. Sobrang dami eh.
Hindi ko maano. May talaga.
Ang dami oh. La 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 la. Bilangin natin ang pipisuhin.
Ah, bilang, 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 Alaysa, lima-limahin mo.
Lima.
O, go, bilangin nyo.
Sampu, sampu.
Ba naman, baka ako pa magbilang yan. Ang dami.
One, two, three,
Ang dami. By ten, be, by ten. Ang dami, oh. Oh, meron pa, meron pa. Bakuhaan ng mama. Bakuhaan ng mama, oh.
ten,
By ten, by ten, by ten.
twenty,
Hindi, by ten, bet. Diga, ten. ten, ganyan.
twenty.
Ang dami, oh.
Oo, baby.
Ala, ang dami. Ang daming ipon. Ang daming bariya. Oh, mag-ipon ulit kayo next time, ha, para meron kayong pang Jollibee.
Pero,
Mm.
Kaya pala, kaya pala kayo nag-iipon kasi may sine kayo bukas tapos pag Jollibee nyo lang.
Yan, by ten.
Ito oh, ten, ten.
Ang dami, grabe. Ang dami, oh. Bilangin natin. Ano, magkano na yan?
Eight,
Buy ten ha, buy ten. Go, mga bata.
ten.
Tutulungan ko na kayo magbilang.
Two,
Siguro makaka one thousand kayo dito. ten, twenty, twenty pala to.
ten.
Buy ten yan, buy ten. Ang dami, ang dami naman.
Two,
two, four, six, eight, ten.
four,
O, meron na kayong pambili ng pagkain. Aling Maliit.
Oo na.
Tsaka meron na kayong pang sine bukas.
Two, sini.
Yan. Magsisine po sila Sakmo tsaka si Aling Maliit.
Eight, ten.
Buy ten, buy ten. two, four, six, seven,
Two, four,
Ten.
ten.
two,
Ang dami. Ang dami. Makaka ano kayo? One, piling, piling ko makaka one thousand kayo, be. Be.
Di ko alam.
two, four, six.
Two, four, six, eight, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, one hundred ten, one hundred, ha?
twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred,
one hundred plus one hundred.
ten, twenty, thirty, forty,
two hundred,
Oh, two hundred.
fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Ilan pa yan, be? Oh. Oh.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy,
eighty, ninety, one
eighty, ninety.
one hundred.
hundred.
Oh, bali four hundred na. No?
Mm-mm.
Ito pa.
ten.
Wait. Tingnan natin dito.
Yan. Doon.
Yan, oh, ang dami pa, oh. Ang galing nyo mag-ipon na, ah. Kailangan na natin, be.
Teacher, ikaw nga.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Bali na five hundred.
Mm-mm.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty,
Bali na na.
six hundred.
six hundred, six hundred two. Yeah, six hundred two ba? Ang dami!
Yes!
Yes!
May pan-Jollibee na tayo.
May pang-Jollibee na tayo!
Yay! Ano? Ang una natin gagawin ay bibili muna ako ng ano, ng inyong pambaon sa sinihan. Anong gusto niyong bilhin?
Um, Pringles, tapos Mogu-Mogu.
Mogo, tapos candy.
Alam ko na para mas maka- makamura kayo, sa Dali ako bibili.
Piattos. Yes.
Yes.
Sa Dali.
Oo.
Ha?
Oo.
Para mas makamura kayo.
Yakult din.
Yakult?
Dadalhin ko lahat.
Ah, sige. Ik- ikaw sa mo.
Tas Delight.
Anong sa Jollibee mamaya? Mamaya na lang pagdating ko ha.
Oo.
Oo.
Bago tayo umorder sa Jollibee.
Yes.
Ilagay, la, lagay niyo sa plastic yun ba naman? O yan ang pamabayad ko ha.
Plastic.
Oo, two hundred pesos lang.
Ang lagay niyo sa plastic, tapos yung iba ay pan-Jollibee natin. Tara, napakadami nitong barya guys. Worth of two hundred pesos po ang pambaon nila Aling Maliit tsaka ni Sakmo papunta ng S M para bukas. Ito yung ipon nila. Tara, bilhin na natin to. Yan, oh, ang dami.
Dahil nga may ipon sila Sakmo tsaka si Aling Maliit, ayan, ibibili natin ng kanilang gusto itong kanilang inipon na mga coins. Kita nyo naman sa mga video ko, diba, yung mga binibigay kong baon na one hundred pesos, iniipon nila yun.
Kids.
Para nga naman ipambili sila ng Jollibee tapos mga gusto nila. Tama nga talaga ang kasabihan na kapag may isinuksok, may madudukot.
Kot.
Katulad ng nangyari ngayon, gusto daw nila ng Lays, Mogu-Mogu, Yakult. Yun daw ang gusto nilang baon sa sinihan kaya bibili natin sila. Abay, kagagaling din ng dalawang batang yun eh, abay nakakapag-ipon ng pera.
Nak.
Nakakatuwa naman, iniipon nila yung binibigay ko minsan na labis na baon. Ganon din ako dati eh, kapag may labis na pera, hinuhulog ko sa alkansya ko.
Ganon.
Para kapag may mga mahalagang bibilihin, nabibili ko agad.
Tad.
Tapos hindi na ako humihingi ng pera sa mama at sa tatay. Kayo ba, lahat ba ng baon na binibigay ng magulang nyo, may natitira bang baon sa inyo?
Nyo.
Nakakapag-ipon pa ba kayo ng pera? Kahit mga five pesos, ten pesos, malaking bagay na yun. Kasi kapag nagtagal, magiging one thousand yan, five hundred, two thousand.
Kasi. La.
Lalaki at lalaki yun, promise.
O.
O ayan, binayad ko na nga pala yung coins dito. Pasensya na po sa mga bata po yan. O tara, umuwi na tayo at inaantay na tayo ni Aling Maliit tsaka ni Sakmo.
O.
Aba, yung tirang pera daw nila ibibili ng Jollibee sa Food Panda. Eh di ubus na ulit ang kanilang pera.
Bahala na nga. Aling Maliit. Te, bigyan niyo lang si Hana ha.
Oh my God.
Ha? Babaon mo bukas.
Ah.
Yan. Ano pa?
Hello, oh my God, ang gulo.
Ano to?
Ang dami.
Ano yan? Mogu-Mogu.
Yung sa akin.
Yakult. Yan, Yakult.
Sa akin lang to.
Tagi sa kayo ni Sakmo Lays.
But dapat kulay red kasi.
Ang arte mo, go.
Oh.
Oh, binihan ka na nga eh.
Ba't ang konti?
Okay na yan. Madali lang masinin nyo. twenty minutes lang. Tapos na eh. Tinatarahin pa ako eh. Tago mo na doon. Nag-aaway pa ang dalawa oh.
Bobo, ano mo na lang eh, ha?
Oo, oh, nag-aaway pa.
Bigay mo kay Hana yung sa Nova.
Bel, lagay mo na yun doon. Aling Maliit, pag ininom ni Sakmo yung kanyang Yakult, anong mangyayari?
Akin yan din sa Piattos.
Ano mangyayari pag...
Wala na siya bukas.
Oh, wala ka na daw may bukas na Yakult.
Tandaan mo sa utak mo.
Oh.
Kuya, ang rami pang nara...
Ano? <laughs> One, two, three.
Kuya, ang rami pang coins na... Go.
One, two, three, go.
Kuya, ang rami pang coins na natira. Oo, ipambili na natin ng Jollibee.
Oo nga! Gutom na din ako!
Kaya nga.
Kano na naman tira? Anong gusto nyo? Bibili natin to lahat.
Coke float.
Chicken! Ako muna kasi!
Oh. Ay.
Chicken, spaghetti, sundae, tapos Coke float. Ayun na sa
<laughs> Ang Coke float tsaka sundae, ano, may ice cream na rin yung ice cream lang din naman yun.
Oo nga, Liza.
Eh, Coke float ah.
Coke float na lang. Ikaw ba?
Akin Coke float, fries, chicken, spaghetti, yun lang.
Dalawang Coke float tayo. Spaghetti.
Ah, sige, sige. Ibabayad nyo to ha?
Yes.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Pagulang.
Isasama ka namin, di ka naman bilang.
Hindi to kulang, marami naman to. Coke float lang naman tsaka spaghetti. Let's go.
Go.
Done!
Done! Check
Check
Kukuhain nyo ha.
Yes.
Mamaya ha. Ay, si Aling Maliit nagtatari na naman oh.
Ala, ayoko kumuha.
Pagkatapos mong gumaling sa sakit ay tinatara, tinatarain mo na naman kami.
God!
<laughs> Lapit na daw doon sa Sakmo. Oh. Bayad mo na to ha. Yan.
Magkano to?
Sakto na yan. Tapos ito, bigay mo sa kanya. Tip, sabi mo, kuya, tip nyo to, thirty. thirty pesos. Ha? Wala na akong barya eh. Ha?
Oo.
Bye! Bye, Aling Maliit. Bye! Ay, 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 ay.
Tara.
Bilisan nyo.
seven hundred na.
Guys, antayin na lang natin sila Sakmo tsaka si Aling Maliit. Bye! Nandun na daw siya. Ay, fifteen minutes na lang, nandoon na. Sa may ano ha? Sa may, tawag doon. Santol! Sa may Santol. Bye! Andiyan na po ang mga batang ginastos po ang kanilang ipon para may <laughs> pa-Jollibee. Hay, nako. Wala na kayong pera. Wala na kayong pera, be. Paano yan?
Okay lang. At least may pagkain kami.
Mm, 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 mm.
Ay, si Aling Maliit, walang dala.
Oo nga, ay, sumama lang.
Walang.
Oh, ito ang Jollibee nyo. Ito pala ang drinks nyo.
Si Aling Maliit, wala ha.
Oh. Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Tapon yung chocolate dahil may...
Maliit, ano nga sa'yo, be? Spaghetti. Kisa ko mo spaghetti. Ano pa ang sa inyo? Chicken, chicken. Kumain ka ng chicken.
Chicken.
Ha? Ay, kumain kayo ng chicken. Oh.
Chicken!
Chicken. Yan. Dahil masipag kayong mag-ipon. Yan, ang katumbas ng ipon nyo. Pero wala na, wala na kayong ipon. Aling Maliit, okay lang ba na wala na kayong ipon?
Oo, basta may pagkain.
Ano? Ano na?
Basta may pagkain.
Oh, fries.
Hmm. Mag-isa tayo!
Fries. Ito sa tatay ito. Oh, tissue. Oh, ang ano. Pabigay mo kay Heart to, be. Itong kutsara ng ano.
Yung tsara ng tinidor.
Yan. Yan, okay. Yan. Ito, tatay.
Ito lahat po ang pagkain ko namin.
<clears throat> Ito, sa'yo.
Mumukbang ako.
Gusto mo to, be?
Sa tatay yan, tay.
Kasi tatay ito.
Ito sa tatay ito.
Kasi,
Sa tatay itong isa. Tago niyo. Ha? Ay.
Sa mama yan, Alaysa.
oh, sa mama to.
Ay.
Paubawa ka na kay mama.
<laughs> Papaubaya daw ako sa mama. <laughs>
Mag-iipon ulit ako para may Jollibee ulit ako. Guys, kasi mag-ipon din kayo para may Jollibee kayo. Nainggit na naman kayo sa
Oh, diga. <laughs>
Yung may inggit sa'yo.
Mmm, sarap! Daig na naman kayo. Guys, abangan nyo yung pagpunta namin sa sinehan bukas.
Kaya nga guys, abangan niyo yan. Manonood yan ng sine. Di ka?
Oo.
Tapos, mag-arcade yung mga yan.
Mm-mm, gusto mo inasal.
Diyos ko po. Tapos kakain kami sa... Saan tayo kakain?
Inasal.
Inasal.
Mm-mm.
Ikaw, Aling Maliit sa Inasal?
Sa inasal.
Abangan nyo guys. Yan, ang mga yan. Oo.
Magkakabay ako sa inasal.
Mm-mm.
Ito, kape. Mag-ipon din kayo, ha?
Mag-ipon din kayo, ha?
Kaya guys, mag-ipon din kayo para makabili kayo ng Jollibee or kahit anong mga gusto nyong bilhin, di ba? And wag niyong kalimutang mag...
Like, share, and subscribe! Kain na ba?
Bye!